Alam kong magiging maayos na ang lahat sa panig ni Sean. Hindi na siya pagtatangkaan ng kung sino mang engkantado o aswang. Ang ginawa kong pagsagip sa kaharian ng mga Aires ay pumanday ng utang na loob na sa salita nga ni Bantam, hindi na sila makakaahon pa. Ngayon, hindi lang ako ang may kakayahang bantayan siya. Nasa panig ko na ang mga Aires at lahat sila nangakong hindi na mauulit na malagay pa sa bingit ang buhay ng aking mahal. Magiging protektado si Sean habang buhay. Lahat ng mahal niya at mamahalin sa darating na panahon. Nakalabas na siya ng ospital at mabilis na makakarecover. Malaking bahagi ng kanyang paggaling ang maalagang nurse na si Bernice. Ang babaeng niligtas ko dati mula sa aswang na nagtangka sa kanya. Ang balak ni Bernice na pagkuha ng experience sa Unciano Hospital bilang nurse upang mangibang bansa ay maaantala, sapagkat unti-unti mahuhulog na ang kanyang loob sa aking mahal. Sabi ni Shena, may posibilidad na umalis si Bernice ng bansa ngunit matagal pa. 5 o 6 na taon pa. Sapagkat magsisilang pa ito ng 3 supling na lubos nilang kakalugdang mag-asawa. 2 taon mula ngayon, maglalakad siya patungo sa altar ng simbahan ng Antipolo. Kakatagpuin niyo ron ang aking pinakaiibig. Magsusumpaan silang magsasama ng tapat. At mangyayari yon sapagkat sadyang ginawa si Sean para kay Bernice. Napagluksaan ko na ang hinaharap ngunit aaminin kong mahirap pa rin tanggapin. Habang buhay na akong bihag ng aming mga alaala. Parang habang buhay na rin ako masasaktan tuwing guguhit ang mukha niya sa aking gunita. Ang mahalaga buhay siya. Ang mahalaga nasa mabuti siya. Ligtas at malayo sa magulong mundo ng mga katulad ko. Mahal na mahal ko siya at patuloy na mamahalin sa malayo. Makukontentong tanawin siya sa liwanag kung saan siya nararapat. Habang ako, nakasukob sa dilim. Tahimik siyang susubaybayan na magpamilya, magmahal ng walang maliw, humarap sa buhay, madapa, bumangon, umusad, at tatanda. Balang araw makakapiling ng lumikha. Hindi ako mapapagod. Hindi ako magsasawa. Matutuwa sa kanyang tagumpay, malulungkot ng labis sa kanyang kabiguan kung meron man. At kung totoong may habang buhay na akong kabataan, habang buhay ko siyang mamahalin.
Nang tuluyang gumaling si Sean, nagpasya akong maglagalag. Unti-unti sumisibol na ang pag-ibig na siyang nakatakdang mangyari sa pagitan nila ni Bernice. Bagamat tanggap ko na, nahihirapan pa rin akong huminga tuwing naririnig ko silang nag-uusap, tuwing naglalapat ang kanilang mga labi. Alam kong matatagalan ako sa paglalagalag. Walang kasiguraduhan ng pagbalik. Ang balak ko sana, tumungo sa ilang probinsyang maluwag ang mga teritoryo. Ngunit itong nakaraan, napansin kong ilang portal ang binubuksan ni Dico at tinutungo. Matapos mawala ng isa o dalawang araw babalik. Tuluyang gumaling na ang kanyang kakayahan sa pagtalon o sa pagtawid sa iba't ibang panahon ng mundo. Nung nawala siya ng 3 araw at bumalik, niyaya niya akong sumama. Hindi nakakapagsalita si Dico sa literal na paraan, ngunit marunong siyang makipagtalastasan sa isip, katulad ng gawin ng sirenang nakilala ko sa Aranya. Alam kong sa lugar, panahon o mundo na pagdadala niya sa akin, maaaliw ako kahit paano. Isang pasya na hindi tinutulan nila inay at lola. Ngunit gusto kong makausap si Sean sa huling pagkakataon, kahit man lang malapitan siya. Gusto kong makapagpaalam kahit hindi tuwiran. Kaya naman isang gabi, nang binalita sa akin ng isang wangis kong solo siya sa panaderya, sinamantala ko ang pagkakataon. Nagtaas ako ng paningin nang makitang binababa na ni Sean ang roll-up ng bakery. Nilinga ko si Dico na nakasalampak sa gilid ng stage. Katabi ko. Sinamahan niya ako maghintay. Tila nakakaintinding hindi ito gumagalaw mula sa kinalalagyan. Kiniling lang nito ang leeg habang nakatitig sa akin. Magpapaalam lang ako saglit. Pagbalik ko saka tayo aalis. Paalam ko na kinatungo niya ng isang beses bago muling pinatong ang baba sa malamig na sementadong sahig at pumikit. Mabibigat ang mga hakbang na tinungo ko ang panaderyang saksi ng kabaliwan ko kay Sean. Lahat, alaala na lang. Saglit akong tumingala sa langit. Ganitong ganito ako nung nakaraan nung ako ay bumalik sa piling niya. Hinihiling siya sa makapangyarihang lumikha. Ngunit ngayon, tanging kabutihan na lang niya ang nais ko. Hindi nakasama doon ang hilingin siya muli. Hindi siya nilikha para sa akin kaya wala akong karapatan na hilingin siya. Hindi ako namalayang palapit ng aking mahal. Nagsalita ako nang matapos niyang ikandado ang dalawang bahagi ng roll-up.
Sayang naman, sarado na pala kayo. Panimula ko. Lumingon siya at ngumiti. Ang tumatawang mga mata ay muling sumalubong sa akin. Ang tagal na rin mula nang nasilayan ko yon. Mula nang matuklasan niyang iba ako sa karaniwan, bahagyang nagbago ang kinang nun. Nabawasan. Nang magmulat siya, matapos ibalik ang kanyang diwa, hindi ko na nakita ang ningning ng kanyang mga balintataw. Ngayon, buo na ang siglang nakikita ko doon. Yun nga lang, hindi na ako ang dahilan. Tila nagkaroon ng bikig ang aking lalamunan. Isang tipid ng ngiti ang aking pinakawalan. Pigil na pigil siyang yakapin. Sa halip, kinuyom ko ang mga kamao saglit. Ang daya. Ang daya-daya talaga.
Ano po bang bibilihin nyo? Baka meron pa sa loob. May tira pa naman pong tinapay roon.
Magalang niyang wika. Hindi na talaga niya ako kilala. Lihim akong lumunok ng ilang beses bago hinamig ang sarili. May butsi vanilla pa ba?
Ay, opo. Meron pa.
Sagot niya bago naglakad patungo sa likod ng bakery.
Sama po kayo sa likod. Init ko lang.
Yaya niya. Muli, mabibigat na hakbang ang aking ginawa nang sundan siya. Isang upuan ang nilabas niya at pinaupo ako. Walang kibo akong sumunod. Saglit kong sinilip ang loob ng bakery. Estranghero na ako sa kanya at natural lang na hindi na ako papapasukin sa loob. May sipa pa rin ang mga alaalang gumuhit sa aking gunita nang mahagip ng aking mata ang malapad na stainless table at ang ilang nakasampay ng mga apron na karamihan ay personal kong binili para sa kanya. Mga alaalang baon ko, saan man ako dalhin ng mga paa. Mga alaala na tuluyan ang nabura sa kanya. Sa kanila. Lagi kong iniisip na maigi na ang ganto. Buhay siya. Yun ang lagi kong sinasaksak sa utak ko tuwing nakakaramdam ako ng pagrerebelde. Tuwing gustong gusto ko siyang bawiin. Mahal ko siya. Pinakaiibig. At ang pag-ibig na ito ay hindi kailanman magiging makasarili. Ilang saglit pa, lumabas siya bitbit ang dalawang piraso ng butsi vanilyang ininit. Nasa supot na. May ngiting napaka-inosente. Kahit ilang beses kong dayain ang sarili ko, na baka andun pa rin ako sa ilang ningning ng kanyang mga mata. Hindi ko magawa. Wala na ako sa kanyang mga ngiti. Wala na ang pamilyar na kislap para sa akin. Maging ang pilyong pagtitig sa mukha ko. Malinis at maingat nang nabura. Tumayo ako at dumukot sa bulsa ng pera ngunit nakangiti niyang tinanggihan iyon. Huwag na daw.
Napayuko ako. Pinipigilang tumulo ang mga luhang nag-uumpisang bumalong.
May problema ka ba, miss?
Nag-aalala nitong tanong. Bago saglit inabot ang supot sa akin na bantulot kong tinanggap at nilagay sa sling bag. Lumunok ako ng ilang beses bago hinamig ang sarili. Ito na ang pinakamagandang pagkakataon at marahil huling pag-uusap na namin to. Bahala na kung anong isipin pa niya. Saglit kong pinili ang mga sasabihin bago. May kasintahan kasi ko. Walang paalam na umalis. Wala man lang closure. Ito kasi yung lagi niyang pinapakain sa akin dati. Yung butsi vanilla. Gusto ko lang sana nakainin ulit sa huling pagkakataon tapos magmumove on na ako. Ang corny ba? Nilangkapan ko ng biro ang tunay na nadarama.
Grabe naman yun. Deserve mo yung closure, miss.
Wika ni Sean na sa mukha ko nakatitig. Wala eh. Umalis na yung dating siya. Hindi na babalik. Kaya ako na lang yung magbibigay ng ganun sa sarili ko. Tila ako bibigay anumang sandali. Hindi ko pala kaya. Naduduwag nagpasya na ako umatras. Akmang tatalikod na ako na magsalita siya.
Okay lang ba, miss, if kung ako na lang yung magbigay sa'yo nun? Isipin mo na lang ako yung ex mo. Sabihin mo sa akin lahat para makapagsimula ka na. Parang kailangan mo kasi talaga yun para hindi ka na malungkot.
Pinigil ko ang sariling yakapin siya. Kinuyom ko muli ang mga kamao upang paglabanan ng emosyong nadarama. Mahal na mahal ko talaga ang lalaking to. Bakit naman sa lahat ng meron ako siya yung binawi?
Miss?
Okay lang ba sa'yo? Medyo madrama ako eh.
Sige lang. Kahit anong kaya kong itulong.
Isang malalim na buntong hininga ang aking pinakawalan bago tumitig sa kanyang mga mata. Tingin ko kailangan ko rin to. Para sa sarili ko. Para hindi na ganun siguro kasakit.
Sige na. Kunwari ako yung ex mo. Sabihin mo sa akin lahat ng hinanakit o kung ano man ang nagpapabigat sa'yo ngayon. Game?
Aniya pa. Lumunok ako. Pilit hinahanap sa bawat sulok ng mata niya kung meron pa rin bang ako na natitira doon. Ngunit wala na talaga.
Yung lagpas isang taon nating relasyon, minahal kita ng sobra. Naramdaman ko naman na ganun ka din sa akin kaso sadyang hindi lang talaga tayo siguro para sa isa't isa. Alam ko na palitan na ako. Hindi mo na ako iisipin. Hindi mo na ako maalala kahit kailan. Ayoko sana nalimutin mo ko kaso nakikita ko na imposible yun. Uulitin ko, hindi na ako magmamahal pa. Hindi na. Ikaw na yung huli. Ikaw na yung dulo.
Magmahal ka pa rin. Deserve mong sumaya.
Biglang wika ng aking mahal. Umiling ako ng sunod-sunod. Hindi ko na ata kaya. Ikaw lang kasi nakakagawa sa akin nun eh. Ikaw lang yun naiisip kong kaya kong mahalin ng ganito. Hindi ko inaasahan ng biglang paghawak ni Sean sa aking isang kamay. Mahigpit iyong pinisil.
Pero deserve mong sumaya. Siguro naman ayaw niyang maging malungkot ka. May pinagsamahan din kayo.
Tumango-tango ako. Sige, susubukan ko. Sabi ko na lang.
Tinatapos ko na kung ano ang namamagitan sa atin. Pinapalaya na kita. Hangad ko ang kaligayahan mo.
Aniya, na tila lalong nagpasikip sa aking hininga. Lumunok ako ng ilang beses bago sumagot. Ara! Ara yung pangalan ko. Maaari mo bang ulitin ulit yung huling sinabi mo na binabanggit yung pangalan ko?
Hangad ko ang kaligayahan mo, Ara.
May kung ano sa akin na tila sumabog. Hindi ko na napigilang yakapin siya. Iniyak ko lahat. Naramdaman ko ang pagkabigla niya ngunit masuyo akong hinagot sa likod. Wala nang init. Wala nang pagmamahal. Wala na si Sean. Matyaga niyang hinintay na ako ay mahimasmasan. Pinagpasalamat ko yon. Ito na yung huli. Nung kumalas ako sa pagkakayakap, ay may pag-iintindi akong nakita sa kanyang mga mata. Humingi ako ng tawad, ngunit umiling siya. Sinabi niyang wala yon. Walang tigil ang pagpalong ng luha sa aking mga mata, na walang tigil ko ring pinapalis. Naramdaman kong sinapo niya ang isang pisngi ko. Gawain niya dati, ngunit imbis na sundan ang linya ng aking labi, umangat ng bahagya ang hinlalaki niya. Maingat na pinahid ang pag-agos ng luha kong hindi napapatid.
Dalawang kamay kong hinawakan ang kamay niyang nasa pisngi ko. Hinalikan ko ang palad niya. Pumikit. Wala akong naramdaman ng pagpigsi o pagbabago ng kanyang damdamin. Hinayaan niya lang ako. Kung pwede lang tumigil ang oras. Kung pwede lang hindi na kami gumalaw at manatili sa ganitong ayos, ibibigay ko ang lahat. Kung pwede lang talaga. Narinig kong bumuntong hininga siya ng malalim na aking kinabalik sa wisyo. Naiiling at kunwari ay natatawang nagsalita ako. Sabi ko sa'yo eh, madrama ako. Maraming salamat dito. Kailangan ko pala talaga to. Tipid siyang ngumiti at muling bumuntong hininga.
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman, miss. Pero sana maging daan to para hindi ka na malungkot. Maganda ka at hindi bagay sa iyo ang umiiyak.
Aniya, bakas ang pag-aalala sa mga mata. Tumango-tango ako. Salamat ulit. Sige, baka matagalan ka pa dyan, aalis na ako. May sasabihin sana si Sean, ngunit tumunog ang kanyang cellphone. Nang bawiin niya ang kamay at kinuha ang cell sa bulsa, mabilis kong nabasa ang pangalan ni Bernice sa screen. Nakuha noon ang kanyang atensyon. Saglit niyang kinansel ang tawag. Sinamantala ko ang pagkakataon na nalingat siya. Agad akong gumamit ng sabulag. Nang magtaas siya ng mata, nakita ko pang tinawag niya ako. Luminga-linga. Saglit niyang tila pinroseso ang lahat ngunit muling tumunog ang cellphone niya. Tumawag muli si Bernice na sinagot niya. Tumalikod sa akin. Tuloy-tuloy sa loob ng bakery. Muli akong tumungo sa plaza. Lumapit sa gilid ng stage at pinanood ang namamatay na ilaw ng signage ng panaderya. Lumitaw sa gilid ko si Dico. Kiniskes ang sarili sa isang hita ko. Ara? Tawag ni Inay. Luminga ako at nakita ko ang dalawang babaeng paborito ko. Agad ako yumakap sa kanilang dalawa. Mahigpit. Na ginantihan rin nila ng mas mahigpit na yakap. Gawin mo kung ano sa tingin mo ang nararapat. Wika ni Ina. Mamimiss ka namin. Mag-iingat ka. Ani Lola. Pinalabas ko si pangatlo, ang pinakamalapit kong bersyon. Ikaw na ang bahala. Bilin ko na agad niyang kinatango.
Sisilip ho ako palagi, makikibalita. Iiwan ko si Pangatlo upang maging kinatawan ko po. Baling ko kila inay na sinagot nila ng tipid ng ngiti. Muling mahigpit nila akong niyakap. Nang pakawalan ako ay muli kong sinulyapan ang panaderya kung saan nakita kong pasakay ng kotseng nakaparada sa tabi ang lalaking sinadya. Ako nang bahala, babantayan ko siya, ani Pangatlo. Isang malalim na buntong hininga ang aking pinakawalan. Muling nagpaalam sa aking inay at kay Lola bago humakbang patungo sa likod ng stage kung saan walang ibang taong maaaring makakita sa amin. Tumungo roon si Dico. Ilang hakbang sa kanya, lumitaw ang isang portal na nagliliwanag ang bawat paligid. Niyayaya ako sa isang mundo o panahon na maaaring umaliw sa akin habang nagluluksa sa nabigong pag-ibig. Nauna siyang tumalon sa portal. Agad na wala sa aking paningin. Isang sulyap pa ang ginawa ko kay Inay. Nakayakap si Lola kay Pangatlo habang nakatingin sa akin. Kinuha ni Pangatlo ang kamay ni Inay at mahigpit na sinalikop, ngunit hindi inaalis ni Inay ang nanlalabong mata sa akin. Pinahoy ko ang mga mata. Humakbang palapit sa portal at tumalon.